So, meron ulit akong 5,000 pesos exclusive for Mrs. Pagka natalo mo ko sa isang challenge.
Ano na naman?
Alam mo na yung challenge?
Ano? Hindi nga eh.
Siyempre, hindi mo pa alam. Ang challenge na to ay tinatawag na Eh Ikaw Challenge.
Ay, alam ko yan! Napapanood ko yan lagi.
Oo, siyempre.
Maraming gumagawa niyan.
Pag natalo mo ko, mapupunta sa iyo ang 5,000 pesos na ito.
Oh, madali lang yan. Madali lang yan. Alam ko yan. Napapanood ko yan. Pinaghandaan ko na yan. Alam ko yan.
Ready ka na?
Oo.
O, Jack and Poy. Jack and Poy, basta.
Bakit?
Jack and Poy. O, ako mauna.
<laughs> Panalo ako.
Ako magbibigay. Ako, syempre, ikaw panalo. Ako magbibigay ng movement. So, dito ako sa likod ng camera.
Yeah.
Para alam na alam nila na walang daya to. So, ako magbibigay ng movement. Ito yung movement. Oh. Oh, game ka na. Mag-isip ka na. Oh, ako muna. Ready? Nagpupunas ako ng salamin. Eh, ikaw.
Naglilinis ako ng sasakyan. Eh, ikaw.
Ay, galing. Hinihimas ko yung aso. Eh, ikaw.
Nagbababay ako. Eh, ikaw.
Ano?
Nagbababay.
Ay, oh, pwede, pwede.
Oh.
Ito sa akin. Pinahihinto ko yung sasakyan. Eh, ikaw. Ah!
Nilalaro ko yung bata. Eh, ikaw.
Ano? Oh, teka lang, teka lang.
Hmm.
Nag-hello ako sa mga followers ni Papa Dave. Eh, ikaw.
Ginugulo ko yung buhok mo. Eh, ikaw.
Ba't ang galing mo yata?
<laughs> Napanood ko yan eh. Alam ko yan eh.
Sumasayaw ako. Eh, ikaw.
Nagpapatuyo ako ng kamay ko. Eh, ikaw.
Hihi.
<laughs>
Ano pa ba?
Alam ko yun.
Nag-e-exercise ako. Eh, ikaw.
Nagmamasahe ako. Eh, ikaw.
Naku po. Ano pa ba?
Oh, ako na. Panalo na ako.
Naglalagay ako ng toyo.
Ayan na, ayoko.
Ay.
Wala ako sa buhay.
Hoy! Saan pupunta? Uy, lakas ng toyo. <laughs>